Hello guys! Magandang araw! Ay, so kagabi nga pala mga kaputol ay nakuha na nga ho namin yung pinagawa nga ho namin at pina-edit naming sticker. Ay, eto na! This is it! This is really, really easy! Sa wakas, at meron na din tayong pambigay sa mga solid supporter natin. At meron na nga ho tayong napaka-pretty sticker mga kaputol. Ay nga ni, kumikintab-kintab pa yan at hindi yan magpipid. Oho, shoutout nga ho pala sa aking best friend na si Sir Milbert Giyang. Para sa mga lahat ng mga nagko-content dito sa Occidental Mindoro, ay sinasabi ko sa inyo kung gusto nyong magpagawa ng magandang sticker at kumikintab-kintab at hindi na fade, hindi na sisira, ay dito na lang kayo. Murang-mura pa mga kaputol. Bali dati, pangarap ko lang talagang magkaroon ng sticker. Pero naglakas na rin talaga akong loob na sabi ko, best, tulungan mo naman ako mag-edit kasi hindi ako marunong mag-edit na mga gayaan. Kasi matagal, <laughs> matagal na din ako nagtatry kung paano nga magkakaroon ng ganyang sticker, logo, something. Dati nagtatanong lang ako sa sablayan, magpagkanong pagpapagawa. Kaso sobrang mahal din talaga sa kanila mga kaputol. Akalain mo baga naman na sasagutin talaga nila ako na yung 100 pieces daw ay 1,000. <gasps> Grabe! Hindi afford di kaputol yun. Madami na talang bibiling diaper doon. Tapos nagpakapal mukha nga lang ho ako sa teacher kong best friend. Ayun, buti na lang at meron tayong magayong best friend, diba? Shout out nga po pala kay Sir Milbert Giyang. Very satisfied din talaga yung pagkagagawa niya dito sa ating sticker na ito. Kasi nga, nag-send lang ako ng profile picture ko or magiging profile picture ko nga ho para sa ating sticker na logo. Gayon nga ho na hindi tayo makapagpalit ng profile picture ngayon dahil next month pa tayo pwedeng magpalit kasi nakatatlong palit yata ako sa loob ng 3 buwan. At hindi yun pwede kay Meta. Binago niya na. O diba, ganun kahigpit si Meta para iwas hak-hak nga. Ganon. <laughs> Ayun, so for today's video ay sasabihin ko lang, so kung gusto nyong magpa-print, magpagawa ng mga ganitong klaseng sticker na maganda, very satisfied talaga si Sir Milbert. At matatagpuan yan dito sa Zone 3, Barangay Burgos City. Yung 70 piraso kong sticker, alam nyo ba na nagkakahalaga laang siya ng 100 pesos? O, diba? Afford na afford na yun talaga namang 70 piraso. Samantalang yung iba sa isang papel ng sticker, ilang piraso ang mailalagay mo doon? Grabe, 50 pesos nagkakahalaga ng 100. Pero sa kanya, 100 pesos only lang. Pero na-discount na din talaga ako kasi nga ay best friend niya ako at tinutulungan niya nga ako. Sabi niya nga ako sa akin, kapag yumaman nga daw ako, ay milyon na yung tubo ng sticker na ginagawa niya. Huy! Ay, for the go!
In love na in love din talaga yung asawa ko sa aking itsura dito, sa aking sticker. Ay sabi nga ng mga napapagbigyan ko, ay, ganda ng sticker mo, ti, for the kintab. O, di ba, sir? <laughs> Alam mo na. <laughs> Bahagian mo na lamang ako. Ay, charit! Ayun nga, promote ko na talaga si Sir Merbert sa inyo. Matatagpuan nyo yan dyan sa Zone 3. Bale, sa third day at Sunday lang siya available. Kung talagang gusto nyong magpagawa, gabi kayo pumunta. Ganon, diba? At inumpisahan ko na nga akong gupit-gupitin na nga rin akong sticker para nga makapagpamigay na tayo sa aking mga solid supporter. Nung pumunta nga ako pala kami ng Ligaya kanina, hello sa mga taga-Ligaya dyan, sa Family Arbatin Store, dyan, yung mga solid supporter ko. Tuwan-tuwa nga sila sa sticker ko kasi maganda daw. Ho, diba, Sir Melbert? Maganda. Satisfied din talaga yung mga nabibigyan ko niyan. Kahit mabasa, hindi nagfi-fade. O, nakakatuwa din talaga kasi panay nga yung punta ko doon. Iisipin ng iba ay panay nga ang punta ko doon. Bumibili siguro to ng materyales sa bahay. Pero hindi, bumili lang ko kami ng pako. Tapos kada punta ko nga doon, ay sabi nga nila, ay lagi ko baga pinapanood yung mga vlog mo. Ay sana all, may ganyang tao. O diga, nakakatuwa. Kasi meron na tayong pambigay sa mga netizen natin na solid supporter. Kasi talagang pangarap ko lang to dati. Hindi ko talaga kayang magpagawa ng sticker kasi gayon nga na hindi rin sapat yung mga kinikita natin. O diga. Tapos iniisip ko, 1,000 sa 100 pieces, 1,000. Grabe! O diba? Tapos nagtanong ulit ako dun sa ibang computer, sobrang mahal din. Pag alam din talaga nila na vlogger, content creator, parang sinasamantala na nila. Pero dito kay Sir Merbert, hindi niya kayo sasamantalahin. Sasamantalahin niya lang yung puso niyo. Charot! Single yan, wala pang jowa. Baka naman. Pwede niyo rin hanapan si Sir. Hi! At ayun nga, syempre, sabi ko nga kay Mister, medyo tatanghaliin nga kami dito dahil hindi pa nga ho kami nagtatanghalian at hindi pa nga ako nakakapagluto. Kakatapos ko lang maligo at maglinis ng mga kalat dito sa loob ng bahay, ay nagumpisa na din talaga kaming maggupit-gupit dito. Ay sabi ko nga sa kanya, free time mo naman or break time mo naman sa trabaho, ay maggupit ka din eh. O, di ba? Para mas mabilis-bilis naman yung ating paggugupit dyan dahil ay kaputol nyo ay talaga namang for the diin bago maggupit-gupit. Sa mga nagtatanong din kung paano gupitin, ay mano-mano, gayaan laang. Medyo maingat din talaga yung paggugupit kasi nga ho, mga kaputol ay makintab ang ating sticker. Ay, pinagyabang. At ayun nga ho, kasi nga medyo may plastic siya tapos madikit yung plastic kaya kapag nga binigla-bigla mo ay mapupunit, gayaan. Sa mga gustong maghingi ng mga sticker ay pwede na rin talaga. Kapag nakita nyo ako, pwedeng pwede yan. Tag 5 piso, isang sticker. Pwede na yon. Hoy, nagbenta!
Ginawang negosyo ang sticker. At ayun nga, maraming salamat sa lahat ng solid supporter ni Kaputol. Maliban na laang sa mga basher natin. Maaari bang bigyan ng basher? <laughs> At natapos na nga ho namin ang 4 na pirasong nga hong papel na sticker. At meron pa rin natira kasi nga sabi nga ni Mister, mamaya niya na daw gugupitin dahil pupunta muna kami sa Ligaya. Nga ni. At bibili kami ng iba pang kailangan dito sa bahay. Yun lamang. Thank you. Kinsa ni?